Sige, hila. Kaya na hila.
Oh, kunin mo. Laki nito ah.
Ay, busog.
Ay, ay. Ay!
Ay, ayun, yun.
Sawa!
Ayun, sawa.
Sawa! Aray ko. Eh, sungkit ko. Sungkit. Busog oh. May kinain. Okay mga bro, may tumatawag sa atin ngayon. Ito, may sundo tayo. Dito tayo sa Candaba, Pampanga. Pinapacheck nila, nakakita daw sila ng mga sawa tsaka cobra doon sa kanilang compound. Kaya ito, bibiyahe na tayo. Layo ng biyahe natin, mga.
Grass cutter po kasi dun eh. Na nagmi-maintain ng mga damo. Tapos may napatay ng mga gansa eh.
Ay, nakagat yun.
Gansa, dalawa na. Dalawa na ang nadali doon. Tapos kasi yun, sir, 5 years kasi na-stuck na itikan yun.
Ah, itikan dati.
Hanggang ngayon po, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon itikan. Di kasi
Ngayon na may bahay doon na malaki, 5 years na na-stuck yun.
wala nakatira.
Noon, no, ngayon, may isang taon nang nakatira doon, kaya continuous pa yung linis.
May nakatira na.
Tapos kinargahan namin ng mga farm animals doon. May itik na rin.
Okay mga bro, andito na tayo, isang farm ng manok, ay itik. Farm ng itik, ayan, hanapin natin yung mga cobra rito. Pumapatay ng mga pato. Okay. Malaki yun nakita.
Yung tira ko, sinasensya.
Yung nakakita kaya nasa nandiyan na din? O wala?
Yan lang kung Sabado natapos eh,
Ah, hindi sila yung nag-grass cutter nag dito, hindi sila nagtatrabaho dito.
Grass cutter siya. 11:30 nga raw ay namahinga siya at hindi raw niya. Sabi ko, kaya ng grass cutter mo yun. Eh, yun ay loob ko, hindi kaya. Malaki eh. <laughs>
Ilang beses sila nakakita?
Eh, ito lang last Saturday na to. Nung lang niya nakita. Nung kasi pinahawan ko to, nung Sabado, dito niya nakita.
Nung nakita, hindi pa malinis to.
Anong area mo daw?
Hindi pa.
Nag-grass cutter pa lang.
Ginagrass cutter pa lang yun. Kaya hindi masyadong nahawan ng naisagad ng gusto kasi nga may takot pa.
Pangasinan na.
May takot.
Lapit lang.
Ano naman kasi sa buhay na yun, wala na.
Meron ka naman mga bata rito pagtutulungan natin na
Hmm.
magbabahay niya.
Di ba sunugin yan?
Pwede nga sunugin na lang.
Ayan mga bro, dito tayo magsisimula dahil nung nag-grass cutter sila dito daw nakakita ng cobra pumunta doon. Kaya ngayon medyo hindi pa na grass cutter ngayon. Natakot na tayo nag-grass cutter mo eh.
Oo, natakot.
Natatakot. <laughs> Kaya hindi masyadong pini sa gaano kaganda yung trabaho. Okay, magsisimula na tayo. Titignan na natin.
Okay na.
Pinagbalatan. Nagbalatan ng cobra ng aso. Okay. Punos. Oh. Utang giligar na yan. No.
May tangyar pa rin ko.
Dito raw niya nakita. Pumasok dito.
Ano?
Dito raw niya nakita pumasok. Ha?
Inakyat ako dito, pare. Eh, mga bata ko kaya-kaya niyo mga yan. All around dyan.
Natanggal ko na to.
Kung daw na kita pumasok.
Walang bibigla, bigla mo lang sila ng 11 to 1 na to.
Dito raw po.
Kasi wala sa mga tao dito, walang break kasi eh.
Kasi walang break to eh. Tingnan lighter, kaluburan.
Babasagin natin yung simento.
Wala na. Eh, balo yan.
Ha? Tingnan lighter, boss.
Daming kahoy.
Wala ko na.
Wala nang bak. Wala siyang bak.
Kapalaya, boss.
Mga kawali.
Bago pa lang yan, sir, ah.
Rat snake.
Ah.
Rat snake.
Rat snake. Yung kulay itim na nakita.
Oo. Rat snake.
Eh, lumalaki yun ng malaki yun.
Mahaba na ginagawa. Kala wala naman ano. Wala naman kamandag niya.
Mm.
Okay. Tanggalin mo muna yung kahoy. Bitaw mo yan sa ay, agis mo lang dito yung mga kahoy. Ko! Kamay, kamay, kamay. Tanggalin mo yan. Yan, yan, yan.
Napakalamig niya kahit hangin. Kahit pa, oh. Mga rattlesnake. Ano yan? Ano yan?
Pa. Ipapalalam ko.
Ano, magpwesto ko.
Yes. Lagi nga siya silip eh.
Hindi ba sir, nagpick up kami ng 15 bag? Saan nga yung location nyo? Ah, dadalhin nyo.
Ito lang pamilya kayo mga kawalo.
Saan sir dadalhin? Gaano ba sir karami?
Talawi kita po ito, lumbanlakan.
Kasi sir, yung delivery namin sir, totohanan 150 po eh.
Okay, yan. Habit.
Sige pa niya pa. Sige pa.
Ah, sige sir, hihiritan ko lang yung boss ko. Bibigyan kita ng magandang presyo. Hihingi ako ng magandang presyo.
Na? Negat. Oo, dara man.
Ilan sir yung box mo? 3,000 ba? Sige sir, sige sir. Ah, balikan kita.
Tagalog ako. Kapagatit, pula yan.
Oo, oo. Sige sir, sige sir. Balikan kita. Okay, okay. Sige sir, thank you.
Sige ako, igutan mo.
Apa ya?
Kita mo na kami sakit.
Ha?
Kita mo na kami po sa kimisulod dyan kita. Sige, tupak mo na mo kin. Yan.
Ay, pakuha na yan.
Ay, talaga na lang yan, no? Para hindi na lang maging sa bagay dito.
Ako tao ni boss doon. Kaya patulong na dito, mabasa lang.
Huwag mong biglayin. Baka lumabas biglayin.
Ha?
Baka sumama ng pabalik.
Meron kang ano doon, Kobe? Kuha ka ng martilyo.
Kaya maso.
Dapat mayroon. Wala sila. Wala na. Ayun.
Hey! Ayun, yun!
Sawa!
Ayun! Sawa!
Sawa! Sawa!
Ba, ayun nila. Nice one.
Sawa siya. Okay, ito nakahuli na tayo ng isang sawa. Sawa ang laman dito sa ano. Okay mga bro.
Tambak ng yero.
Hanapin pa natin yung mga cobra tsaka rat snake. Sagi-sagi. Ini.
Martilyo, boss.
Wah. Gimana?
Oh, sabi mo ako.
Kaya mga bro, binubutas natin itong flooring.
Grabe ya.
Eh, may butas kasi. Titignan natin kung may bakas. Eh, may suluto na.
Anak lo, alas na.
Balbalam may pa kayong babanda kang unang banta asilip ko.
Kaya, 5 tatlo nun, di ba?
Kulong niya pa. Sige, kulong niya pa. Pumunta ka rin busbus na kang gilid. Wala na ito. Karne. Nasa yung busbus na.
Ganun
Ano?
Kanya pa. Pala may patag, puro lang suso.
Nasusu.
Tara ta susong gaga pa ka kulay. Ano, pansol pala yun, no?
Kanya mo, ako ata niya man ang kakmatas ng kat. Makasarado ya mo rin.
Ay, ito pala pansol na sinasabi niyo. Akala ko yun. Akala ko yun ang pansol.
Hmm? Dagol-dagol niya.
Malaki?
Lagi-lagi.
Ay! Mas malaki to!
Okay na, silipin ko nga. Ako, i-video ko.
Mas malaki!
Malaki.
Oo! Mas malaki! Video mo!
Gano'ng kalayo? Di maaabot.
Oh, pwede, pwede, pwede.
May mga kasamang palaka. Laki.
Ayusin mo. Eh, puro mga sawa palang alaga nyo rito.
Sawa.
Oh, mga sawa.
Ah. Tayo alam rin. Ah,
Okay. Okay mga bro. Pansol, kaya lang sarado doon. Mayroon na naman sawa. Mas malaki. Apo ni Bubbles nandito.
<laughs>
Okay, gigibay muna natin. Di natin masungkit kasi diretso dito, tatama dito.
Ayo, sakit pala ito.
Ayun, pinapagiba. Okay.
Nice.
Ayan, tibay.
Kakain pala ng
Eh,
Okay na.
sige, sige, sige.
Oh!
Sige, sige. Igo, tako ng bala, tayo.
Ay, kalamin ako nila. Ay, dala. Alaman niya.
Ay, talida na, ching buntok na kayo.
<laughs> Sige, bikin.
Sige, hila. Kaya na hila.
Oh, kunin mo. Ah, laki nito ah.
Ay, busog.
Ay, ay. Oh no! Ay!
Aray ko. Ay, sungkit ko. Sungkit. Busog oh. May kinain. Ay, kapagod ko sa'yo. Ah! May kinain.
Hmm.
Sinakmal ako. Wala siya kaya sa bimig.
Ako.
Kaya pinaglagyan ng pitch.
May kinain, oh.
Tumama sa bato.
Susugo ka?
Ano yung kaya bato?
Yan yan, sabi ko. Sugo.
Busog oh, may kinain.
Bata ka bata ya. <laughs> Asan siya may abe?
Puta. Pagsilip ko, nandiyan pala yun.
Sinabi ko naman kaya katsune.
Pagsilip ko na dyan. Pagsilip ko na dyan. Okay. Okay mga bro. Nakadalawa na tayo. Puro sawa. Ito may kinain oh. Kumain na isang itik. Kumain siya ng ano. Isang itik. Ang may abi yung kanang gamot. Oh, tali na.
Oh. Hmm. Hmm.
Okay mga bro. Diyan napalaban ng konti. Nagkadapa-dapa. Kasi pag nakalusong na dyan, <laughs> Diyos ko, hindi ako lulusong dyan. Puro tayo ng itik. <laughs> Ayan, palaban tayo. Nakahuli na tayo. Dalawa. Eh ngayon ito, tatanggal natin ito. Ito nakatambak na ito, patatanggal natin. Patatapon na natin o pasusunog. Hindi natin malay, baka mayroon pa dyan. Baka mayroon pa nagtatago. Okay mga bro, pahinga muna tayo. Medyo bumubuka na.
Medyo bumubuka yung ilong ko, pahinga lang na konti.
Pahinga muna tayo, antayin natin pagkain.
Puta na ito na, lobat na eh.
Lobat na eh.